Saan kita yan, di boy? Saan ka na? Ayan o. Wow! Bali ang liig mo dito mga kasiko. Ang daming ito. Ang daming bula-bula. Ayan o. Nako, sa taas ito, paano na kaya kung daan na ito ng hangin? Talagang, ayan o. Ang ganda. Sige, picturean kita dyan. Boy! Ayan, si Andy Boy. Ayan o. Ganda. Ganda. Ganda dito. Pasyalan dito sa Puerto mga kasiko. Ayan o. Ayan, dito kami ngayon. Ngayon mga kasiko, dito kami. Ayan, dito si Kasiko. Uy. Talagang kailaw pala siya. Ayan o. May palabas. Daming kainan na food court. Food court pa. Ayan. Ayan o. Babantay mo ma. Hawakan mo. Musunod sa'yo. Ayan o. Maganda mga kasiko. Maganda dito. Area na to. Yan, yung tubig yan. Pwede ka sumuot sa ilalim. Ayan o. Galing na swak na swak yung kan eh. Yung tubig eh. Ayan o. Ganun kaganda dito. Swak na swak oh. Oh, di ba? Pwede tayo dito dumaan sa ilalim ng tubig. Ayan o, si Kasiko. Op, op. Oh, ayan. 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 Di ba? May kulay pa pa. Ayan. Ayan. Ayan, punta tayo doon sa malayo. Ayan, marami pang klase. Doon, natin mo may mga kan talaga dito. O, di ba? Yan ang pasyalan dito sa Puerto. Sa Balayong. Sa tubig pa lang, masaya ka na. Oh, yung tubig na yan, oh. Talagang, oh, yan, oh. Ayan, mga kasiko. Ngayon, sa kabila, mayroon na naman sa kabila. Ano? Puro tubig ito mga kasiko dito.
Ayan o. Ayun o, si kasi kong analin. Si Madam. Ayan o. Ayan. Ibang klase siya dito. Ha? Umiikot, umiikot ang tubig oh. Wow. Ang ganda. Ganda. Ayos na ayos talaga oh. Umiikot ang tubig. Oh. Ano? Puro tubig lang yan mga kasiko. Pinapagana nila dito. Sabay ilaw para gumanda. Ayan. Yung dinana natin, ayan din siya. Ayan. Ayan, okay. Magandang maganda. Shout out sa inyo mga kasiko. Dito lang ito sa Puerto Princesa. Balayong. Ayan. Shout out sa inyo. Boy! Baka mo manama, kaya mag-video muna ako dito. Ayan oh. Balayong. Dito kasi ko, iba rin dito. Ayan. Ayan. Ang ganda sa tingnan talaga. Ayan, kitang-kita natin dito yung Christmas tree. Ayan. Ayan, Christmas tree. Ito yung Christmas tree na inopen nila kahapon, December 1. Ayan. Ngayon doon sa side naman na yun, yung mga palabas-palabas. Ayan. Saka marami ring may food court din, kaya kumpleto. Ayan tayo. Naku, wala na dito. Sayang, hindi natin inabutan dito. Hindi inabutan yung kan dito. Sayang. Mayroon dito kasi. Buti na inabutan lang yung tubig. Ito lang. Mataas pa yung fountain. Taas pa. Kanina. Ayan. Kaya babalikan na lang natin siya para makita natin yung fountain. Ayan.
Napakaganda dito. Sayang. Ito sana, oh. Ay, dito sa may fountain na ito, oh. Yung mga fountain, oh. Yung fountain. Ito lang, wala na ngayon. Kung itong oras, alas 8. Katapos lang.
Ala!
Ano?
Ma. Hindi ko pinalabon na ba ito pa? Pulis ka dyan.
Ako mo kayo, dito ako tayo. Dito tayo, no?
Yan, wala ganong nanonood. Yan, yan.
Yes, thank you so much. Palakpakan po natin our workshop instructor, Mr. Hajime Loy Entare. Palakpakan naman po. And of course, maliban po dito sa ating napakagandang proyekto at programa para sa mga kabataan, ito pong ating music workshop handog po sa atin ni Mayor Lucilo Rodriguez Bayron. Meron din po mga personal na regalo na ibinigay po ang ating alkalde para po sa ating ginagawa pong music workshop. Gaya po ng ating mga gitara, ito po ay espesyal na handog ng ating po mahal na alkalde. Palakpakan po natin.
Yan,
And of course, aside from that, yung ating pong ibang mga piano ay bigay rin po o handog po sa atin ng minamahal po nating alkalde para po sa mga nagnanais na matuto at maipagpatuloy ito pong pag-aaral ng pagtugtog ng instrumento. Kaya palakpakan po natin ang ating mga sarili. Of course, yung ating pong mga magulang, maraming maraming salamat po sa ibinibigay niyong oras at suporta sa ating pong mga kabataan na future ng ating music and culture dito po sa Puerto Princesa. And with that, ito po, bigyan po natin ng masigabong palakpakan to give their last performance to sing with us their Christmas carol with the song piece Joy to the World. Palakpakan po natin ang bumubuo ng Tropang Balayong Batch 7 Completers. And of course, tuloy din po, ito pong ating masarap at masayang hapunan dito po sa ating karaunan sa Balayong. Andyan po ang Shane's Kainan sa gilid, kung saan meron pong masarap na lechon, ang Overload Sisig House. Andyan din po at ang ating That Snack and Things, kung saan napakasarap ng kanilang pong French bread. Again, to sing with us, Joy to the World, palakpakan po natin ang Tropang Balayong Batch 7 Completers.
Awit sila. Awit sila ng Christmas Carol.